Peacheeto! Peacheeto! Gutom ka na, Chito? Ah, ito ah. Ay, mabuksan. Oh. Ah, Peacheeto. Kain ka. Oh. Ay, bumaksak. Tama. Tumumba.
Hey and guys, kumakain na si Peacheeto.
Ayan guys, kumakain na si Peacheeto.
Oh, ano guys, napanood nyo naman si Peacheeto, oh. Ano na siya, magaling na siya, kumakain na siya mag-isa, di katulad ng nakaraan nung September 3, talagang matamlay siya at wala siyang ganang kumain mag-isa. So, ang ginawa ko sa kanya, siguro after 3 days ko pa siya natutukan bago ko siya gamutin. Pinainom ko po siya ng bawang, tapos pinakain ng oregano, pinakain ng saging. Ngayon, ayan na po si Peacheeto, oh. Kumakain na ho siyang mag-isa. Nilalagay ko pa yan sa balikat ko. Kung mapapanood niyan sa mga previous vlog ko sa aking Facebook account. Ang Facebook account ko po ay Mario A. Santa Ana. Andun po yung mga video ni Peacheeto. Lalo na yung una niyang video na, yung una kasi gusto ko na siyang pakawalan, gusto ko na siyang maging free, malaya na siya, pero hindi po siya umalis sa akin. So ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng tape sa kanyang mga pakpak, tapos nagala-gala siya dun sa kanyang, dun sa rooftop, nagala-gala siya. Tapos nangyari, hindi ko alam kung bumaksak ba siya o lumipad ba siya. Napunta ho siya dun sa second floor na bubong. So, kinuha ko siya dun sa second floor na bubong hanggang sa tumagal na ng tumagal, naging ayan na po, tinutukan ko na siya, na alagaan ko na talaga na akin na siya. Actually, binigay lang ito sa akin ng isang bata at inalagaan ko. Pero talaga yatang sa akin na itong si Peacheeto. Ang dati po niyang pangalan ay Pichi. Ipinangalan ko po sa pangalan ng aso namin dati. Eh dahil po yung pangalan Pichi ay babae, ay ginawa ko pong Peacheeto dahil ito pong aking kalapate ay lalaki. Kaya naging Peacheeto. Yan po ang kanyang istorya, si Peacheeto.
Sana po ay panoorin yung palagi si Peacheeto at palagi na po akong mag-upload sa aking YouTube channel. Parang ayaw ko nang mag-ano sa Facebook kasi dahil ang dami ng mga ang daming pinagbabawal si Meta. So dito na lang ako sa aking Facebook, aking YouTube. Total monetize na naman ang aking YouTube. Well, actually, monetize din naman ako sa Facebook pero meron akong account warning sa aking Facebook. 1 year po ang aking account warning sa Facebook. So, dito na lang ako sa aking YouTube. O ano, Peacheeto, kain ng marami ha para lumakas ng lumakas. At malapit ka na magkaroon ng partner. Hayaan mo, malapit na. Hintayin na lang natin dumating yung in-order kong cage ng cage mo para medyo maluwang ka at bibigyan na kita ng partner. Para, oh yan, oh, tignan nyo, oh. Kumakampay-kampay na siya. Talagang gusto na talaga niyang mamasyal ulit. Mamasyal, oh. Diyan po siya nag-ano, oh. Diyan, diyan. Ikot-ikot sa diyan, umiikot sa diyan sa mga ano na yan. Nandito kasi tayo sa terrace eh. Pakita ko sa inyo, sa taas. Dito tayo sa taas. Papakita ko sa inyo kung saan siya umiikot pagka nakakalipad siya. Pero makikita niyo naman sa previous vlog ko sa Facebook account. Ayan, oh. Ginawan ko siya. Ayan yung bandila na nakalagay dun sa kanyang kulungan para natatandaan niya kung saan siya bababa. Kaya dyan po siya. Ayan, dyan siya nagra-round-round. Ayan, dito siya nagra-round. Minsan maabot sa dun sa may San Dionisio. Ang layo na inaabot niya. Tapos ang paborito niyang spot dito. Dito siya naglalanding, dito siya bumababa sa bubong na to. Kaya naglagay nga ako ng bandila dito para dito siya, alam niya kung saan siya bababa. Hindi ko na siya ikukulong dito. Ilalagay dito sa ano na to kasi ano to eh, kulungan to ng pugo. So yung binili kong kulungan, ilalagay ko na lang dito sa ibabaw para mas okay. Update ko na lang po kayo. Ayan, may eroplano na namang dumadaan. Ayan, ang eroplano. Philippine Airlines. Sa baba na ulit tayo. Masyado nang mahaba ang ating video. Ayan po si Peacheeto. Ayan. Ayan ang Peacheeto ko. Ano, Peacheeto? Ha? Palakas ka ha, kumain ka ng marami ha. Para tayo'y maging okay na.
Malapit na. Pagdating ng bago mong kulungan, tignan mo, maganda yung kulungan mo. In-order ko sa Lazada. Ah, hindi pala sa Lazada. Sa TikTok shop ko siya in-order. Yan, sige, kumain ka lang ng kumain. Bukas ulit ng pag alas 8. Alas 8 ng umaga, dadalan kita ng pagkain mo. Tapos alas 3, dadalan din kita. Yan ang sinabi sa akin ni Kameses. Sabi ni Kameses, ganun daw ang tamang pagpapakain sa kalapate. So, yun na, ha? Sige. Salamat po sa panonood nyo, mga kalapatids at kalapatits. Itong aking kalapate ay si Peacheeto. Paalam na po. Bye-bye!